Maghanap ng tahimik na lugar sa iyong tahanan kung saan ka makakapag-isa sa Diyos. Kung posible, magsindi ng kandila, simbolo ng liwanag ni Kristo na hindi kailanman namamatay, lumuhod o maupo ng komportable. Huminga ng malalim ng tatlong beses, alisin sa isipan ang lahat ng alalahanin ng araw. Ipatong ang iyong mga kamay sa iyong puso at damhin ang tibok ng buhay na ibinigay sa iyo ng Diyos. Ngayon, dahan-dahan, may debosyon at paggalang, gumawa ng tanda ng krus. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa banal na sandaling ito ng gabi, kapag ang mundo ay tumitahimik at ang mga bituin ay nagsisimulang magniningning sa kalangitan, ako ay dumarating sa iyo, aking Diyos, may pagpapakumbaba at tiwala. Alam ko na hindi ako nag-iisa sapagkat nangako ka na kasama namin kayo araw-araw hanggang sa wakas ng mundo. Si Padre Pio, ang dakilang santong lubhang umibig sa Panginoon, ay nagturo sa atin ng mahalagang mga salita tungkol sa sandaling ito. Ang gabi ay ang sandali kung kailan dapat nating ipagkatiwala ang ating kaluluwa ng lubusan sa Diyos. Huwag matulog ng hindi mo na ginawa ang pagsusuri ng konsensya at humingi ng kapatawaran. Ang anghel tagapag-ingat ay hindi kailanman nag-iiwanan sa atin, lalo na kapag tayo ay pinakamahina. Oo, ipinapaalala sa atin ni Padre Pio na ang pagtulog ay parang isang maliit na kamatayan, isang sandali kung kailan nawawala ang ating malay sa mundong ito. Kaya naman dapat nating ihanda ang ating kaluluwa ng maingat na parang tayo ay magsusumbong sa Diyos sa gabing ito pa. Payagan mo ako ngayon, Panginoon, na tingnan ang araw na lumipas. Hayaan mo akong alalahanin, may katapatan at walang takot, ang mga sandaling nabigo ako, para sa mga sandaling hindi ako umibig ng dapat kong pag-ibig. Ilang beses ba akong naging makasarili, nag-iisip lamang sa aking sarili? Ilang beses kong isinara ang aking puso sa mga pangangailangan ng iba, para sa mga salitang nakasakit ng mga puso sa paligid ko. Marahil ay isang walang kabuluhang puna, isang malupit na salitang sinabi sa galit, isang komento na nagdulot ng kalungkutan sa isang taong mahal ko. Para sa mga iniisip na naglayo sa akin sa iyo, aking Diyos. Mga iniisip ng pagmamataas, ng inggit, ng paghatol sa aking mga kapatid. Mga maruming iniisip na nagdungis sa aking isipan. Mga iniisip ng pagkawalang pag-asa o kawalan ng pananampalataya sa iyong pag-aalaga. Para sa lahat ng mga pagkakasalang ito at para sa napakaraming iba na hindi ko man lang kinikilala, ako ay namamanhik sa iyo.
Panginoon, patawarin ang aking mga pagkakasala ngayong araw. Linisin ang aking puso bago ako matulog. Hugasan ang aking kaluluwa sa iyong mahalagang dugo. Huwag nawa akong matulog sa kasalanan, kundi sa estado ng biyaya. Handa na makatagpo ka kung ang gabing ito ay magiging huli ko. At ngayon na mas magaan ang puso, tinatawag ko ang makapangyarihang prinsipe ng mga hukbo ng langit. San Miguel Arcangel, na ang pangalan ay nangangahulugang sino ang tulad ng Diyos. Ikaw na dakilang mandirigma ng langit, tagapagtanggol ng mga anak ng Diyos. San Miguel Arcangel, ipagtanggol mo kami sa labanan. Maging kanlungan namin laban sa kasamaan at mga patibong ng demonyo. Utusan siya ng Diyos. Ito ay aming pamanhik. At ikaw, prinsipe ng hukbong langit, sa pamamagitan ng banal na kapangyarihan, ihulog mo sa impyerno si Satanas at ang iba pang masasamang espiritu na gumagala sa mundo upang wasakin ang mga kaluluwa. Amen. Marangal na San Miguel Arcangel, makapangyarihang tagapag-ingat ng mga kaluluwa at tagapagtagumpay ng mga puwersa ng kasamaan. Ako ay dumarating sa iyo ngayong gabi, may pagpapakumbaba at tiwala. Ikaw na nagtagumpay sa sinaunang dragon, ikaw na itinataboy si Lucifer at ang kanyang mga rebeldeng anghel mula sa paraiso, dumarating ako upang humingi ng espesyal na proteksyon para sa mga oras ng pagtulog. Alisin mo sa akin, o makapangyarihang Arkanghel, ang lahat ng bangungot at mga takot sa gabi. Alam mo na sa panahon ng pagtulog, ang ating isipan ay mahina at ang kaaway ay maaaring subukan kami ay pahirapan sa mga nakababahalang imahe at walang kabuluhang takot. Protektahan ang aking isipan mula sa lahat ng nakakabahalang iniisip, mula sa mga masakit na alaala na maaaring dumating sa akin sa madaling araw, mula sa labis na pag-aalala na nagnakaw ng aking kapayapaan. Bantayan ang aking silid, O San Miguel, bilang isang sundalo ng langit. Tumayo ka sa pintuan ng bahay na ito bilang isang bantay na hindi natutulog. Hadlangan ang anumang masamang espiritu na lumapit sa akin habang ako ay natutulog. Itaboy ang lahat ng espiritu ng takot, ng pagkabalisa, ng pagkawalang pag-asa. Palayasin dito ang lahat ng espiritu ng sakit, ng bangungot, ng pang-aapi. Naway takpan ng iyong makapangyarihang kalasag, ang kalasag ng pananampalataya at ng banal na katotohanan, ang aking tahanan at lahat ng naninirahan dito.
Protektahan ang bawat silid, bawat pintuan, bawat bintana. Nawa ang iyong espada ng liwanag na ginawa sa apoy ng banal na pag-ibig ay itaboy ang lahat ng kadiliman ngayong gabi, lahat ng masamang anino, lahat ng demonyo na impluensya. San Miguel, hinihiling ko rin, ipakita ang aking kaluluwa sa Diyos habang ako ay nagpapahinga. E tulad ng ikaw ay anghel na tumitimbang ng mga kaluluwa sa huling paghuhukom, dalhin ang aking kaluluwa ngayong gabi sa presensya ng kataas-taasan upang siya ay maglinis, magbago at magpalakas nito para sa bagong araw. Naway magising ako bukas na may sariwang lakas, may sariwang pag-asa, may mas malakas na pananampalataya. Amen. Si Padre Pio, ang santong ito na may mga stigmata na nagdala ng mga sugat ni Kristo sa kanyang sariling katawan, ay may espesyal na debosyon sa mga anghel. Itinuro niya sa atin sa kanyang buhay at mga salita, ang iyong anghel tagapag-ingat ay laging nasa iyong tabi. Sa gabi, binabantayan niya ang iyong pagtulog at nananalangin para sa iyo sa harap ng Diyos. Huwag kalimutang batiin siya at hilingin ang kanyang proteksyon. Napakagandang turo, hindi tayo nag-iisa sa paglalakbay na ito. Mula sa sandaling tayo ay ipinanganak, binigyan tayo ng Diyos ng isang kasamang celestial, isang tapat na kaibigan, isang walang kapagurang tagapagtanggol. Anghel ng Panginoon, aking masigasig na tagapag-alaga, aking mahal na kasama sa buhay, yamang ipinagkatiwala ako sa iyo ng banal na awa. Dumarating ako upang magpasalamat sa iyo para sa iyong patuloy na presensya. Ilang beses mo ba akong pinagtanggol mula sa mga panganib na hindi ko man lang napansin? Ilang beses mo akong binigyan ng mga mabuting iniisip? Ilang beses mo inilayo ang aking mga hakbang mula sa kasamaan? Ikaw na laging gumagabay sa akin sa iyong celestial na karunungan. Ingatan mo ako ngayong gabi sa iyong pag-ibig. Pamahalaan ang aking mga panaginip upang sila ay dalisay at banal. Liwanagan ang aking isipan sa panahon ng pagtulog upang kahit nagpapahinga, ang aking kaluluwa ay lumalapit sa Diyos. Protektahan ang aking pagtulog ngayong gabi, itaboy ang lahat ng masama, lahat ng kaguluhan, at ipakita ang aking mga panalangin sa Diyos tulad ng mabangong insenso na umakyat sa langit. Dalhin sa trono ng kataas-taasan ang bawat pagsusumamo ng aking puso, bawat luha na aking naiyak ngayong araw, bawat kagalakan na aking naranasan. Amen. At ngayon, ibinalik ko ang aking puso sa iyo, Jesus, aking tagapagligtas at manunubos. Banal na puso ni Jesus, walang katapusang bukal ng pag-ibig at awa, sa inyo ako lubos na nagtitiwala.
Inialay ko sa inyo ang gabing ito, kasama ang lahat ng nilalaman nito. Inialay ko sa inyo ang aking pahinga, naway ito ay makapagpagaling sa aking pagod na katawan. Inialay ko sa inyo ang aking buong buhay, kasama ang mga kagalakan at kalungkutan nito, mga tagumpay at kabiguan. Kung ang gabing ito ay magiging huli ng aking pag-iral sa lupa, kung napagpasyahan ninyo na tawagin ako para sa walang hanggan bago ang bukang liwayway, naway magising ako hindi sa higaang ito, kundi sa walang hanggan sa inyong mahabagin na mga bisig. Naway makita ko ang inyong maluwalhating mukha, naway marinig ko ang inyong tinig na nagsasabing, "Halika, mabuting at tapat na lingkod, pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon." Ngunit kung bibigyan ninyo ako ng biyaya na makita ang bagong araw, naway magising ako na may pasasalamat. Protektahan ninyo ako sa mga oras ng pagtulog, ingatan ninyo ako mula sa lahat ng masama, mula sa lahat ng aksidente, mula sa lahat ng biglaang sakit. Pagpalain ninyo ako upang ako ay maging inyong pagpapala para sa iba bukas. Banal na puso ni Jesus, nagtitiwala ako sa inyo. Banal na puso ni Jesus, naniniwala ako sa inyong pag-ibig para sa akin. Banal na puso ni Jesus, maging aking kanlungan at daan patungo sa buhay na walang hanggan. Amen. Ang huling salita na iniwan sa atin ni Padre Pio ay parang yakap ng Ama, puno ng pagmamahal. Matulog ka ng mapayapa, anak. Ang Diyos ay nag-iingat sa iyo. Si San Miguel at ang iyong anghel tagapag-ingat ay nakabantay. Huwag matakot. Ipagkatiwala mo ang iyong sarili sa pagtulog tulad ng isang bata sa mga bisig ng Ama. Oo, maaari akong magpahinga ng mapayapa. Hindi ko kailangang matakot sa gabi, hindi ko kailangang matakot sa pagtulog, hindi ko kailangang matakot sa bukas. Ang Diyos ay kasama ko. Ang kanyang mga anghel ay nagpoprotekta sa akin. Ang banal na puso ni Jesus ay nag-iingat sa akin. Gumawa ngayon dahan-dahan ng huling tanda ng krus, selyuhan ang panalanging ito. Nawa ipagpalain at protektahan ako ng Diyos na makapangyarihan sa lahat sa buong gabing ito. Ang Ama na lumikha sa akin at umiibig sa akin ng walang hanggang pag-ibig. Ang Anak na namatay para sa akin sa krus at muling nabuhay upang bigyan ako ng buhay. At ang Espiritu Santo na nagpapabana at gumagabay sa akin.
Nawa, ibantayan ni San Miguel Arcangel at ang lahat ng mga banal na anghel ang aking pagtulog. Naway iladlad ni Maria, Ina ng Diyos at aking ina, ang kanyang protektibong balabal sa akin. Naway manalangin para sa akin ang lahat ng mga santo ngayong gabi. Amen. Matulog ng mapayapa, minamahal na anak ng Diyos. Ikaw ay protektado. Ikaw ay iningatan. Ikaw ay nasa mga kamay ng Ama. Magandang gabi.